Nasira yung timer ko, mga lods. Ito yung ginagamit kong pang video tutorial kung paano mag-adjust ng time. So problema ko, nasira siya. Nagko-continuous beep. So saksak ko. Yan. So ito naman yung i-repair natin ngayon. Kung sakaling ganito mangyari sa timer nyo, may idea na kayo. So buti na lang marami akong timer board dito nasira. So kahuyan natin. Ayan. So ang suspect ko dito, mga lods, itong IC na to na mahaba. So papalitan natin yan. So ang gagamitin, mga lods, kailangan ano siya, 4 digit din. Kasi pag yung 3 digit ang pagkuhanan natin, hindi obra yun kasi iba yung program. Katulad nito, wala nang IC. Saan ba yun? Ito. 3 digit lang to. Kung paano ko nalaman, ito. Isa lang yung relay niya. Yan ang palatandaan na 3 digit. Pag 4 digit, ayan, dalawa yung relay. So pwede itong kahuyan. So mayroon pang 4 digit dito. So ayan. Ay, 3 digit pala to. Ito. 4 digit. Dalawa yung relay. So i-try ko muna tong isa. Ito. Tapos gagamit tayo ng manipis na bagay pang sungkit. Ayan, so sungkitin natin. <clears throat> Ito. Yung isa, burado yung pangalan eh. So ito muna.
Kung sakaling ma-repair natin, makatipid tayo. Di ba mga lods? Yan. Sungkitin lang yan. Kabilaan. Yan. Pag natanggal na, ito naman yung tanggalin natin. Kabilaan. Ayan. Sinusungkit lang yan mga lods. Ayan. Ayan. So nabaklas na. Eh, tabi muna natin to. So ang palatandaan nito mga lods, ayan o, may ukit. Yung may ukit na to, dito yan. May ukit din dito, makikita nyo. So isum ko para hindi kayo magkamali. Ayan. Ayan, may ukit din yan. Ito. Sa kabila wala. Ayan. Para hindi kayo magkamali. Ngayon, ikabit na natin. Ito sana gumana. Mahal pa naman ang timer ngayon mga lods. Ayan. Tignan maigi. Ayan. Pag tumapat na, saka nating idiin para kumapit. Ayan. Ayan. Tapos saksak natin. Sana gumana. Saksak ko na. Uy, yun. So gumana. So ganun lang ang gawin nyo mga lods. So nagkaroon ng oras kasi nagalaw ko siya. So reset ko.
I-try natin. I-try natin lagyan ng oras. Kung gagana ba. So, hulugan ko. Ayan. 1 minute. So, hulugan ko na. Ay, hindi niya binasa. Baliktarin ko. Ayaw. So, ito ang isa. Ayaw mo ah. Yan. Gumana. 1 minute. Isa pa. Ayan. So, gumagana mga lods. Palitan nyo lang to mga lods, kung sakaling ganun ang mangyari. Yan, kung may pinaglumaan kayong timer board. Yan. Pisahan nyo. So, tignan nyo kung 4 digit yung timer. Kung 4 digit, dapat 4 digit din ang pagkuhanan ng IC. Okay? So hanggang dito lang muna mga lods. Maraming salamat sa panonood.
Yeah.